Pinawi ng Philippine Charity Sweepstakes Office ang pangamba ng ilan hinggil sa mga haka-haka at duda sa kanilang operasyon. Kabilang dyan kung posible bang ma-hack ang kanilang computer system. Si Daniel Manalastas sa detalye.
Muling humarap ang mga kawani ng Philippine Charity Sweepstakes Office sa Senado para sagutin ang ilang isyu na bumabalot sa kanilang tanggapan. Pangamba kasi ng ilan ay mayroong manipulasyon sa mga nanalo sa loto. Pero sa pagdinig, sinagot ng P C S O ang mga haka-haka at iba pang duda sa operasyon nila.
To begin with po, uh, we, we would like to assure you that you can never, never manipulate it. Kaya nga po allowed kami mag-bet, Mister Chair. Even I can bet because it's beyond me, Mister Chairman. Uh, even if we wanted to, with the system we have po, we cannot. Kaya uh, I take exception ito na kayang panalunin, no? Definitely, marami pong tataya pag malaki ang, uh, ang jackpot. Yun po naman ang objective namin, to really bring in the bettors. No? Because if mamanipulahin yan, kung kaya pong manipulating yan, Your Honor, I don't think you had to bet more. Kasi kung ang premise natin ay mamamanipulate, I think just twenty pesos will be enough.
Naglabas din ng pangamba ang ilang senador na baka pwedeng mahaka ang sistema ng P C S O. Pero pinawi din ng P C S O ang pangamba na yan.
Yung merong root access, papalitan niya sa computer yung one, two, three, four, five, six na tinayaan. Kahit na ito'y tinaya sa outlet, gagawin niyang seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. Same serial number, same everything, except yung papalitan niya is the numero. Kasi nga, sa outlet, wala namang resibo.
I understand po yung sinasabi niya, yung meron ng nanalo, tapos hahabulin nila ng panalo. But ang, ang practice po is uh, at eight thirty, tama, cut off na po. All bets are separated in a flash drive. Standalone po yun, it's not online. I don't think it's possible kasi hindi na po online yun eh. Nasa drive na yun eh. Kaya kami po sa uh, group namin, nauuna po kaming malaman because uh, almost simultaneous po paglabas ng number, pindot siya. Almost simultaneous po. So, wag po kayo mag-alala, there's no way mape-penetrate nila dahil nakihiwalay na po yung lahat ng bets na pumasok. Hindi na po pwedeng dagdagan yun. At our cut-off, kaya po eight thirty kami, cut-off na po yun. At nine o'clock, draw na po. But there's a thirty minute niya na hindi na po pwedeng pasukan ng bets. Kahit po gustuhin, even online, hindi na po nila maipapasok.
Nais naman ni Senator Raffy Tulfo na ma-review ang charter ng P C S O at nais matiyak ng senador na mas maraming kababayan natin na matulungan. Sabi ng P C S O,
That will definitely go po sa malaking bagay po yun to charity. Hindi na po kayo mahirapan. It's already pending here. And we will really release funds for charity.
Ibuhos natin doon sa kulang na kulang na ayuda sa mga nangangailangan natin pobreng kababayan. Which is Chemotherapy, kidney dialysis, ambulansya, wheelchair, hospital bills, gamot, et cetera, et cetera.
Tiniyak din ng P C S O ang kanilang mga programa para sa charity, healthcare at marami pang iba para mas matulungan ang mga kababayan nating nangangailangan. Daniel Manalastas para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.